Sa kalagitnaan ng himpapawid, si Baik Xiaochun ay nakalutang. Ang mga mata ay malamig na parang yelo sa freezer. Munit nang marinig ang tinig ng kanyang Shizun na umalingaungaw sa kanyang isipan, ang kanyang mga mata ay biglang kumilos. Parang kiniliti ang kanyang utak sa tamang lugar. Xiaochun, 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 huwag ka nang matulog. Ang sagot na umaalingaungaw sa isipan ni Baik Xiaochun ay nagpagulat pa sa kanya. Sa huli, pagkatapos ng isang matinding pagtatalo sa kanyang kalooban, ang kanyang mga mata ay muling naging buhay, nagliliwanag sa pamilyar na kasiglahan. Si Baik Xiaochun ay lumipad pababa at dumapo sa tabi ni Ye Junlin, masunuring nagkikip-kip kamay. Shizun Si Ye Junlin ay huminga ng maluwag at ipinagpatuloy ang paghaplos sa ulo ni Baik Xiaochun, sinasabing, ito ang alaga kong daga, walang kailangan baguhin sampung libong mga katutubo ang sabay-sabay na nagnanganga. Ang kanilang pananaw sa mundo ay nawasak ng walang awa, at ang kanilang mga ekspresyon ay parang nakatuklas na hindi maaaring pagsamahin ang bagoong at yogurt. Ang isang dalo Immortal Tree ay sumasamba bilang disipulo ng isang human race, at nakita ni Ye Jun Lin na dumating na ang kanyang pagkakataon, agad siyang nagpakawala ng isang banayad, ngunit mapanlin lang ng ngiti. Palihim na bumubulong kay Baik Xiaochun, Xiaochun, makinig nang mabuti. Ngayon, gawin mo lamang ang sinasabi ng Shifu. Tumango si Baik Xiaochun, ang kanyang ekspresyon ay parang nauunawaan niya, ngunit hindi sigurado kung ano ang nauunawaan niya, ngunit mukhang sagrado pa rin. Umubo siya ng ilang beses upang magbigay ng impresyon, at pagkatapos ay seryosong nagpahayag, pakinggan niyo, ang pagguho ng lihim na kaharian ay itinakda ng Heavens daw. Hindi ito kasalanan ng sinuman. Ngunit huwag kayong mag-alala. Kayo ang mga nasasakupan ko. Hindi ko kayo pababayaan. Huwag kayong mag-alala, mga mahal ko. Pagkatapos niyang magsalita, ang mga dayuhang tribo, na tuliro na parang mga manok na nawawala, ay biglang napuno ng sigla, na parang nakabawi sila ng pananampalataya sa buhay nakikita ang sitwasyon na umuusad, nagpatuloy si Edjun Lin sa kanyang pagyayabang, ang kanyang tono ay kaswal, ngunit ang bawat salita ay parang naglalagay ng asin sa puso. Ang upper heaven ay may bertud ng pagmamahal sa buhay. Kung gayon, hayaan niyong ang aking mga nasasakupan ay sumali sa Xuan Chen Poprotektahan ko kayo, ituring niyo na ito ay isang pagkakawang gawa. Pagkarinig nito, sumang-ayon din si Baik Xiaochun na nagkikip-kip kamay na parang labis na nagagala. Maraming salamat, Shizun, sa pagbibigay ng biyaya. Sa sandaling iyon, isang dayuhang tribo na maputla ang mukha at nagtataka ang nagtanong, Ngunit, Immortal Tree, ang ginagawa mo ba ay makatwiran? Nang hindi naghihintay ng kalahating segundo, si Baik Xiaochun ay sumulyap ng matalim, ang kanyang mga kamay ay nasa likod, ang kanyang tinig ay malamig na parang yelo, o nagdududa ka ba sa akin? Sa pagbigkas ng mga salita, ang temperatura ay bumaba, ang dayuhang tribo ay natakot sa punto na hindi siya makatayo ng matatag, ang kanyang tinig ay nanginginig, hindi po. Nagtatanong lamang po ako ng pabiro. Ang mga katabing dayuhang tribo ay hindi na kailangang sabihin, sila ay tahimik, hindi naglakas loob na huminga ng malakas. Sa Lachen Secret Realm, ang paggalang sa Daluo Immortal Tree ay nakaukit na sa kanilang mga buto. Ngayon, nakikita ang Immortal Tree na personal na nagbuutos, alam lamang nila na sundin ng masunurin, nang hindi na kailangang magtanong pa. Sa gayon, ang paghihimagsik na inaakalang malapit ng sumiklab ay sa huli ay nadurog sa simula pa lamang sa isang napaka paraan. Mabuhay ang Immortal Tree! Sambahin ang Immortal Tree! Mangyaring gabayan niyo kami, ang mga ligaw na nasasakupan na ito. Mangyaring ipagkaloob niyo sa amin ang iyong proteksyon. Ipinapangako namin na hindi na kami mga na sumuway muli. Sa sandaling ito, ang tinig ng sistema ay umalingaungaw sa isipan ni Lin, malumanay ngunit sapat upang maging sanhi ng pagkinang ng kanyang mga mata. Ding! Binabati kita sa iyong host sa pagkumpleto ng misyon. Ibinibigay ang gantimpalang Daily Almanac. Ang Daily Almanac ay nagbubukas ng isang espesyal na puwang sa paglilinang. Ang paglilinang ng isang daan taon sa loob ay katumbas lamang ng isang araw sa labas. Mukhang kahanga-hanga, ngunit tumugon lamang si Edjun Lin sa sistema ng may pagwawalang bahala, ano? Sa sistema na sumusuporta sa akin, ang bagay na ito ay hindi na iba sa isang expired instant noodles wala itong silbi, ngunit ang pagkakaroon nito ay hindi rin naman kawalan dahil sa katunayan, hindi ko kailangang magpakapagod para maglinang. Nang dumating ako sa mundong ito, ang aking layunin ay hindi upang magpawis at magpakahirap sa paglilinang. Ito ay upang tamasahin ang marangyang buhay, kumain ng masarap, magsuot ng maganda, umupo sa lilim, at kumain sa mga gintong plato. Hayaan ang sistema na mag-alala tungkol sa iba pa, antas ng paglilinang. Paumanhin, Junlin kailangan ko lamang kumain, matulog at maglaro upang lumakas. Bakit ako kailangang magpakahirap? Bagamat hindi niya pinansin ang Daily Almanac, may pumasok sa isipan ni Junlin. Sandali, hindi ko ito kailangan, ngunit kailangan ito ng aking mga disipulo, Ipagamit ko ito sa kanila upang magsikap sila samantalang ako ay nakahiga lamang at mas malakas pa rin kaysa sa kanila. At si Hong Chaenye. Naku, matagal na akong nag-aalangan tungkol sa kanya, ngunit kailangan ko pa ring magtiis. Ngayon, mayroon na akong pangakit. Paumanhin, kailangan ko siyang asarin upang maglaway siya sa inggit. Dahil hindi niya ako gusto, hayaan siyang tumayo sa labas at maglaway sa inggit na ikamamatay niya. Sa sandaling yon, ang sect leader na Six Suon yan ay biglang sumabog sa damdamin, halos mahimatay sa sobrang kaligayahan. Hindi ako nananaginip, di ba? Ang pinakamalakas na nilalang dito ay gustong sumali sa amin Suan Sect. Sa tabi niya, ang peak lord ng Hidden Sword Peak ay masayang-masaya sumisigaw ng malakas na parang ayaw niyang marinig ng buong universo. Sect leader, mula ngayon, ang ating Xian sect ay opisyal na kabilang sa top isa zero immortal sects ng Eastern Region. Mahigit sa anim na, na mga eksperto sa combined essence realm ang nanginginig lamang sa presyon, hindi pa kasama ang mahigit sa isang libo na mga eksperto sa transformation god realm na nakahanay ng maayos. Ang mga eksperto sa nascent soul realm ay tulad ng isang gubat, hindi mabilang. Ang mga eksperto sa golden core realm ay nakakalat na parang ulan, imposible itong bilangin. Ang peak lord ng heavenly fragrance peak ay hindi na kailangang sabihin. Tumatalon siya at nakangiti mula tainga hanggang tainga. Kung gayon, mula ngayon mayroon na tayong pangalan at reputasyon walang mga ngahas na manlait sa ating sekta bilang isang fly-by-night sect. Sa isang sulok, si Ouyang Feng ay nakatayo na parang rebulto, walang ekspresyon sa kanyang mukha, ngunit ang kanyang puso ay sumisigaw, bakit ganito kabilis? Naglaro lamang ako ng kaunti at bigla na lamang silang lumakas. Hindi ko man lang alam kung ano ang nangyayari. Ang mga cultivator ng desolate heaven state ay hindi na nangahas pang magpakita ng pagpipigil Sabay-sabay silang nagpahayad ng lubos na paghanga na parang isang fan na nakakita ng kanyang idolo. Sinabi ko na sa inyo, mahusay si Chenjun. Tunay na hindi ako nagkamali ng paniniwala. Tinitignan ang mga dayuhang tribo na mas masunurin pa kaysa sa mga tuta. Si Baik Baixiaochun ay masayang nagbubulong kay jun Lin, Shizun, na gawa na ni Xiaochun. Sinasagot nila si Xiaochun ng may paggalang. Pagkarinig nito, umiti si Ejunlin na may kasiyahan, mahusay. Isang daan puntos. Isang daan puntos. Si Shifu ay labis na nagagala. Pagkatapos ay nagtanong siya ng karagdagang tanong upang makasiguro, mayroon bang anumang impluensya ang kalooban ng dalawo immortal tree sayo. Kumurap-kurap si Baik Xiaochun, at pagkatapos ay sumagot ng walang pag-aalala, wala, Shizun. Simula nang magising si Chun, tahimik na siya. Wala akong naririnig na anumang ingay. Tumango siya Junlin at naging magaan ang pakiramdam. Kung gayon, iyon ay mabuti. Tila hindi masama ang magmana ng kaunting kalooban ng Daluo Immortal Tree. Kahit papaano ay matatakot ko ang mga dayuhang tribo na makakatipid ng pagod ko sa pagbabanta. Ang mapayapang Blue Province ay biglang naging magulo nang ang gintong lumilipad na barko ay pumunta sa Wuhua Sec, na nagdulot ng pagtigil at pagtingala ng maraming disipulo na kumakain. Sa barko, si Holy Son Chen Xiao ay mukhang nakakaawa na halos hindi na makilala. Ang kanyang mukha ay maputla na parang hindi kumain ng tatlong araw, ang kanyang mga mata ay malalim na kulay itim na parang naglalaro ng buong gabi at ang kanyang espiritu ay hindi na kailangang tanungin. Pagod na pagod na halos kailangan niya ng tulong upang makalakad. Ang mga disipulo ng Wuhuasek na nakatayo sa paligid ay labis na nagulat. Ito ba ang ating maaraw at makintab na holy son? Hindi pa siya nagiging masigla, bakit ang kanyang mukha ay ganito? Sa kanilang impresyon, si Chen Xiao ay palaging puno ng sigla, kahanga-hanga, at ang kanyang paglalakad ay parang kulog at hangin. Ngunit pagkatapos ng isang paglalakbay sa Desolate Heaven State, bumalik ang Holy Son na ito na may malalim na depresyon. Isang elder ng Enforcement Hall ang kinakabahang tumakbo. Holy Son, anong nangyari sa iyo? Sinong gumawa nito sa iyo? Nasaan ang siyam na Intersect Elders? Nasaan ang iyong mga kasama? Bago siya nakapagtanong ng detalyado, si Chen Xiao ay malungkot na bumulong sa isang mahinang boses, gusto kong makita si Shizun kaagad Lunok ng laway ang Enforcement Hall Elder, at maingat na tumugon, Holy Son, ang Great Yang Venerable ay nasa pagkakakulong. Maaari bang tanungin kung anong nangyari? Nasaan sina Elder yan at ang mga kasama? Pagkarinig nito, tumawa si Chen Xiao, ngunit ang tawa ay parang isang pigil na iyak puno ng sakit at kapaitan. Patay na. Patay na silang lahat. Ang sigaw ay parang kidlat na tumama sa mga disipulo ng wuhuasek na nakatayo sa malapit, na parang nag-freeze, ang kanilang mga mukha ay maputla at nanginginig ang kanilang mga kamay. Nagtinginan sila sa isa't isa na may matinding pagkabigla. Ano? Patay na silang lahat? Ito ay siyam na Intersect Elders, na pawang malalakas na eksperto sa Combined Essence Realm. Hindi sila ang mga palpak na madaling nabubuwal kapag nahaharap sa hangin. Isang malakas na pormasyon tulad nito ay nabura ng malinis sa isang liblib na lugar tulad ng Desolate Heaven State. Pagkatapos ay nanginginig na nagtanong ang Enforcement Hall Elder, Holy Son, sino ang may gawa nito? Sabihin mo sa akin upang may ulat ko ito sa sekta. Itinaas ni Chen Xiao ang kanyang ulo, ang kanyang mga mata ay pula, tulad ng dalawang nagliliyab na uling, ang kanyang mukha ay baluktot sa matinding pagkapuot. Nagngangalit ang kanyang mga ngipin na parang gustong durugin ang kanyang kaaway sa kanyang isipan. Naggalit siya ng bawat salita, ang kanyang tinig ay puno ng galit, suan chan sek. Yi John Lin Nang kumalat ang nakakagulat na balita, ito ay parang isang kategorya siyam na daan at siyam naput putsyam na bagyo na sumira sa buong eastern region na nagdulot ng pagganganga ng mga cultivator, bataman o matanda, na hindi na nagawang magsara ng bibig. Hindi na kailangang sabihin ang mga cultivator, sila ay nagpasa ng mga balita ng mas mabilis kaysa sa mga kalapati. Ang impormasyon ay kumakalat mula sa isang dulo ng nayon papunta sa kabilang dulo sa bilis ng kidlat. Ang mga reporter ng Cultivation World ay sinamantala ang gintong pagkakataon, sumisigaw ng malakas na nagbebenta ng diario. Nagbebenta ng diaryo, nagbebenta ng diaryo. Hot news, read it while it's hot. Para sa dalawang lower grade spirit stones lamang, makukuha mo na ang hot news. Ang hindi bibili ay may iwan. Hawak ang diaryo sa kanilang mga kamay, nanlaki ang mga mata ng mga cultivator at bumulong ng hindi makapaniwala. Totoo ba ito? Hindi ba ito peke? Ang Holy Son ng Wu Hua ay tinumba ng isang babaeng nakapula. Nawala ang Wu Hua ng sham na eksperto sa Combined Essence Realm. Ang may gawa ay ang Peak Lord ng Misty Peak ng Xuan Xian sect. Ang Xuan Xian sect, isang ancient immortal sect na nagtatago sa Desolate Heaven State, ay lumitaw. Opisyal na idineklara ng Wu Sec ang digmaan sa Xuanshan Sec. Pagkatapos magbasa, maraming tao ang halos mabulunan sa pagkabigla. Ang Holy Son ay ang hindi matatalong simbolo sa puso ng mga tagahanga ng Wu Sec, ngunit ngayon ay madali na siyang natalo. Tunay na gumuho ang paniniwala ng walang preno. Ang mga Chafang at Lucha ay agad na naging mga lugar para sa mga pagpupulong at talakayan. Ang mga argumento tungkol sa kung sino ang tama at kung sino ang mali ay narinig sa lahat ng dako, hindi na iba sa isang nabasag na palengke. Narinig niyo na ba ang balita? Ang buhwasek ay naging labis na galit. Ano ang holy son na ito, tinamaan ng isang babaeng nakapula? Labis na nakakahiya. Marahil ay nagkataon lamang iyon, ngunit ang buhwasek pa rin ang huling boss sa Eastern Region. Munit mabilis, ang mga walang trabahong kultivator ay nag-uusap ng nagkakagulo, ang kanilang mga mukha ay kasing higpit ng mga string. Mga birding gisantes, nagbago na ang panahon. Mula ngayon, hindi ko na mga ngahas na manlait sa Desolate Heaven State bilang isang liblib na lugar. Hindi lamang nila alam kung paano magtanim ng kamote, ngunit nangahas din silang gumamit ng mga eksperto ng Wuhuasek. Well, totoo na mayroon niyang ilang dugo sa Chen sect. Ngunit ang mga asar sa Wu Hua sect ay tulad ng paghuhukay ng libingan para sa iyong sarili. Ang labanang ito ay hindi magtatapos sa anumang sorpresa. Eksakto. Ang Wu Hua sect ay hindi isang maliit na sekta lamang. Ito ay isang napakalakas na puwersa sa cultivation world na nakabuo na ng mga immortal sa nakaraan ang kanilang background ay malalim na hindi maaaring dalugarin. Hindi ito isang bagay na maitatago ng ilang lumang kumpol sa desolate heaven state. Saksuan kong temple kung saan nagtipon ang mga monghe upang talakayin ang mga bagay, hindi sila masyadong maawain. Ang pangunahing disipulo ay nakaupo ng maayos, nakakikipkip kip kamay sa harap ng kanilang mga dibdib, at binibigkas ang Amitabha, Munit ang kanilang mga puso ay sinisisi si Ye Jun Lin sa walang pagkabigo. Isang grandmaster ang marahang nagbigkas ng amitabha, munit nagpahayag ng isang pangungusap na mas maalat pa sa tubig ng dagat. Dahil ang Wu Huasec ay nagpasimula ng isang deklarasyon ng digmaan. kailangan nating suan kung Temple na parusahan ang kasamaan at ipakita ang kabutihan? Hayaan nating bayaran ng dugo para sa dugo ang Suan Sek. Uy, nasaan ang awa? Pagkatapos magdasal, sila ay bumaling para hilingin ang paglilinis ng iba, na medyo mali. Sabay-sabay na binigkas ng mga monghe sa paligid ang i ang aking bodha ay mahabagin, ngunit nagpapakita ng awa sa estilo ng pagharap sa sitwasyon ng walang awa. Hindi nagtagal ang mga tao at agad na inihayag ng Xuan Kong Temple ang impormasyon sa publiko, direktang naglagay ng etiketa ng evil sect sa noon ng Chen Sec at itinalaga kay Ye Junlin ang titulo na White Hair Devil. Nang aakit din ito sa mga taong may parehong pag-isip na magtrabaho ng sama-sama upang parusahan ang kasamaan at mas maraming tao ang nagpunta mas masaya. Habang naghahanda ang Eastern Region para sa isang walang katapusang away, ang Desolate Heaven State, na dating tinatawag na nakalimutang sulok ng Cultivation World, ay biglang nagkaroon ng isang kamangha-manghang pagbabago. Matapos sumabog ang Lachian Secret Realm tulad ng mga paputok, ang espiritual na enerhiya na naipon doon ay sumabog, kumakalat sa lahat ng dako tulad ng pagbaha, tinatangay ang lahat ng dating paniwala. Ang lugar na dating baog ay naging puno na ngayon ng sigla. Ito ang parehong uri ng nabuwal na puno na lumalaki ng bagong usbong. Ang mga cultivator sa desolate heaven state ay nakinabang ng malaki. Ang kanilang paglilinang ay tumaas ng mabilis na parang sila ay ginamot, ang mga mahina ay sumira sa kanilang mga hangganan, at ang mga malalakas ay lalo pang lumakas. Nagtinginan sila at hindi makapaniwala. Sa eastern region, ang Suanchen sect ay biglang naging isang pangalan na halos walang sinuman ang nagabala, at ngayon ay sumikat na parang rocket lalo na pagkatapos ng pagkuha ng isang daan libo dayuhang buhay para maging disipulo, ang lakas ng Xuan Chen ay tumaas tulad ng isang bata na kumakain ng isang libo taong gulang na ginseng, na lumobo ng mabilis na hindi nila maintindihan kung ano ang nangyayari. Munit sa kabila ng kahangahangang panlabas na hitsura nito, ang Xuan Chen sa loob ay mainit na parang kawali ng mantika, nalabis na hindi gaanong kaunti sa isang pressure cooker na malapit ng sumabog. Inihahanda ng Wu Hua na magpadala ng mga tropa para suriin ang sitwasyon, at sinasamantala rin ng Xuan Kung Temple ang pagkakataong isabit ang etiketa ng e evil Demon sa noo ng Xuan Chen Hoy, ganoon ba ang kahulugan? Nasasaktan ka ba? Sa gitna ng kalituhan, may biglang nagtanong bakit hindi natin nakikita ang Sect Leader at ang mga peak lord nitong mga nakaraang araw. Saan sila nagpunta? Narinig ko na sila ay nasa pagkakakulong para sa paglilinang, naghahanda ng pag-isip upang harapin ang paparating na labanan. Oh, tama. Si Peak Lord Ye ay malakas na, ngunit naglilinang pa rin siya ng masipag. Isa siyang magandang halimbawa para sa buong sekta. Sa tuktok ng Misty Peak, hindi ito isang eksena ng pagsasanay o mahaba at nakakatakot na mga labanan. Dito, ang paunahing karakter ay nakahiga sa isang mahabang upuan, tinatamasa ang sikat ng araw, hindi nag-aalala sa kaguluhan sa labas. Tunay na ito ang estilo ng isang taong hindi kailangang magsikap at nagpapakilala pa rin sa buong mundo. Sa kabilang banda, si Baixiao Chun ay abala na parang isang Michelin chef na bersyon ng chewing naging abala siya sa paggawa, ang kanyang mukha ay sabik na parang nakatuklas lamang siya ng isang sikreto sa paggawa ng pansit na hindi nangangailangan ng tubig. Pagkatapos ng isang matinding seremonya, masaya siyang tumakbo, may hawak na isang milk na kumikinang sa nagliliwanag na aura, ang kanyang bibig ay nakangiti mula tainga hanggang tainga. Shizun, nakagawa na si Xiaochun. Ito ang kataas-taasang invincible baba milk tia na gustong inumin ni Shizun. Nang marinig ang dalawang salitang Inmiltia, agad na tumayo si Junlin na parang tinamaan ng kidlat. Ang kanyang mga mata ay kumikinang sa pananabik at nagmamadaling tinanong, ipakain mo kay Shizun. Dali! Kinakabahang inilahad ni Baik Xiaochun ang kanyang kamay habang gumagalaw sa takot. Narito! Hinawakan ito ni Ye Junlin at humigop, humihigop ng malalim na parang sinisipsip niya ang esensya ng lupa. Ang umuugong na tunog ng pagsipsip ng milk tea ay umalingaw ng may kasiyahan. Oh, ang galing! Ito na talaga ito. Milk tea ng universo. Si Chun, mahusay ang iyong gawa. Pahintulutan ka ni Shifu na ipagpatuloy ang paggawa ng limampu pang bagong tasa ng milk tea. Ngunit sa pagkakataong ito, bukas pala dako, at papayagan kitang pumili ng isang tasa na gantimpalaan ang iyong sarili. Tuwang-tuwa si Baik Siochon na parang Pasko. Talaga? Maraming salamat, Shizun. Ang totoo ay natapos ko na lamang ang isang misyon ng sistema at nakatanggap ng sobrang lakas na gantimpala, ang Encyclopedia of Milk Thea Creation, isang bagay na kung ibabalik ko sa dating panahon. Tiyak na magiging mas malawak ang merkado at matatalo ang lahat ng tatak, mula sa maliit hanggang sa malaki ang aklat na ito ay hindi isang biro nagtatala ito ng Syam na daan at Syam na put Syam libo Syam na daan at Syam na put Syam na receipt ng Milptia na sapat na para magbukas ng isang kadena ng mga tindahan sa kabila ng espasyo at oras kahit sinaksiwang ocha Dingding ay kailangang tawagin ako sa pamamagitan ng angkan Nakita si Ye Junlin na pinupuri ng mataas, magtitiwala din si Baik Xiaochun na mula ngayon. Hindi lamang mahusay si Xiaochun sa immortality cultivation, munit si Xiaochun din ang nangungunang milk tea master sa eastern region. Sa kabilang banda, si Hong Chenye ay nakatayo na may nakakikip-kip kamay at kunot noong nag-isip habang ang kanyang puso ay puno ng reklamo. Diyos ko, ang daga na ito ay masyadong tanga. Nagagalak siyang naabuso araw-araw na parang siya ay napromote. Marahil ay magpapasalamat pa siya sa taong nagbenta sa kanya. Ngunit bago pa man niya mapigilan ang kanyang puso, bumaling si Ye Jun Lin na may nagliliwanag na mga mata. Siya Hong, nakikita mo ba? Siksyo Chun ay mas masigasig pa kaysa sayo. Wala kang silbi kumpara sa isang daga. Halos sumabog ang utak ni Hong Tianye nang marinig niya ito. Ngunit kailangan niyang pigilan ang kapaitan at ipagpatuloy ang pagkukunwari na maging masunurin. Shizon, hayaan mong dalhin ng disipulo ang maanghang at malakalmadong squid sa Shizon. Pagkatapos ay dinala ni Hong Chanye ang ulam ng squid, lumapit, nakaluhod ng kalahati, ibinigay ito, at may matamis na boses na inanyayahan si Shizon na tamasahin ito. Kinamayan iya Junlin ang isang skewer ng squid, Dahan-dahang inilagay ito sa kanyang bibig at kumain ng ingay na madulas ang galing. Nakikita siya Junlin na nasiyahan. Humingi siya ng karagdagang tulong. Shizun, pwede bang pumunta ang disipulo sa Daily Almanac para maglinang? Gustong-gusto ko talagang dagdagan ang aking antas. Oh, ito na ang ikalimang beses na humingi ang disipulo. Limang beses siyang nagmakaawa ngunit tumanggi na naging sanhi ng pagsigaw ni Hong Chianye sa kanyang puso, kung hindi lang kita kayang talunin, sinuntok na kita. Ngunit kailangan ko pa rin magtiis sa ngayon, totoong mainit. Hindi nag-alala si Ye Jun Lin at sumimsim pa ng isang milk tea, at pagkatapos ay nagpahayag ng isang paungusap na nakakainsulto sa puso at kaluluwa, tingnan ka. Humihini ka pa lang, nagmamadali ka na. Nang atuwiran si Hong Chianye, ang kanyang mukha ay higpit. Shizun, sa tingin ko, kailangan kong maging mas malakas upang maprotektahan ang sekta. Eh, ngunit malamig na tumugon si E. Junlin ng isang nakamamatay na sentensya, okay lang, mayroon naman ako sa sekta. Ang nanghihinang si Hong Chanye ay huminga ng malalim, ang kanyang puso ay puno ng pagdududa sa buhay. Inaakala kong natutunan ko na si Shizun. Sinadya siyang makulit. Natatakot ka na lampasan kita. Biglang isang malambing na tinig ang umaling matamis din at madaling pakinggan, Shizun, kung gustong pumunta ni Hong senior brother, hayaan mo na siyang pumunta. Worst, hahawakan siya ni Xiaochun. Napabuntong hininga si Ye Junlin at nagpahayag ng isang pangungusap na kaswal, natatakot lang si Shizun na maging abalaka. Nakita ni Hong Chenye na mayroon siyang pag-asa na magpatuloy. Uy, Shizun, nagmamakaawa ang estudyante na maglinang, at nag-aalala si Shizun na maging abala ang estudyante. Bukod dito, mayroon dito ang daga upang takpan ang lahat. Sa huli, umubo si Yejun Lin na parang ang galing at nagpahayag ng isang pangungusap na nagbago sa buhay ni Hong Chenye. Okay, papayagan ni Shifu kang pumunta sa Daily Almanac para maglinang. Sa wakas ay nakakuha si Hong Chianye ng isang tiket para maglinang, ngunit mainit pa rin ang kanyang puso, naghihintay na sa araw na magiging mas malakas siya kaysa sa lahat, kabilang si Naye Junlin at Xiao Chun. Naghihintay sila.